Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Tiwala sa isa't isa'y kailangan. Now you got away, you left me all alone. Go on, do what you want.
Kamusta mga boss? Welcome sa ating munting channel, ang Kanta Kwento. Ngayon nga ay ikukwento ko sa inyo ang nangyari noong mga panahong ang Sweet Notes member na si B J, kung paano naranasan ang mga rejection noong nagsisimula pa lang sila sa kanilang mga karera. May dalawang video na tayo na nauna patungkol sa Sweet Notes kung paano sila nagsimula at kung magkano ang kinikita nila sa YouTube. Kung hindi nyo pa napapanood, ilalagay ko ang link sa description. Ngayon, bago tayo mag-start, hingin ko po muna ang inyong like at subscribe bilang suporta sa ating channel. Thank you po. Ngayon nga, simulan na natin. Konting recap lang po tayo sa Sweet Notes. Ang Sweet Notes ay real-life couple band na sina Jeffrey Bactong Junior alias B J, at Charlotte May Bactong, alias May, na sumikat sa YouTube at Facebook dahil sa ganda ng kanilang mga rendition ng mga cover song at ganda ng kanilang boses. Ngayon nga ay mismong si B J po ang magkakanta kwento para sa atin kung paano sila pinaalis ng ilang mga bar na kanilang inaplayan noong mga panahong hindi pa sila sikat. Pakinggan natin si B J.
Naghanap kami ng naghanap kami ng mga pwesto sa GenSan na pwede naming applyan. Tapos yun, wala kaming wala wala ni isa na ah, meron namang isa pero hindi na kami pinabalik. Sinabi nila ano, may isang pwesto doon sa GenSan na pinatugtog kami isang gabi pero hindi na kami pinabalik. Sabi daw, hindi na daw nila itutuloy yung bar kasi mahina daw. Sabi namin, okay. Hanap na kami ng ibang ano, hanap na kami ng ibang pwesto na mag-a-apply kami. Tapos, salamat mi, salamat mi. Hindi naman. Tapos ayun, hanap kami ng ibang pwesto. Nabalitaan namin, mga few weeks ago, hindi pala nagsara. Hindi naman pala nagsara yung bar. Talagang pinaalis lang kami. Hindi, nahihiya lang siguro mag, magsabi ng totoo na hindi nila nagustuhan yung set namin. Kaya hindi kami tinanggap. Yung pinalabas na lang nila na hindi na magtutuloy yung bar pero umo, nag-ooperate pala sila. Kaya yun, sabi namin, bakit kaya? Bakit kaya <laughs> yun nila sa atin? Sabi namin, Baka ayaw nila ng playlist. Sa isip ko lang ha, baka ayaw nila ng playlist namin. Baka ayaw nila ng setup namin. Kasi wala pang medyo ganong ano eh. Meron naman, pero konti pa lang sa GenSan nung araw. Yung may gitara, tas sequencer. Ako siguro yung pinaka bata na nag-sequencer sa GenSan nung araw. John Clark Felicilda. Sa, eh, sa pagkaka uh, remember ko, ako ata yung pinaka unang bata na nag-sequencer sa GenSan. Batang bata pa ako nun. Out of curiosity lang talaga na gusto ko mag-sequencer. Kaya yun, pinag-aralan ko siya. Bakit kaya? Bakit kaya? Hindi tayo tinanggap. Sabi ko ganun. Or baka hindi nila nagustuhan yung playlist namin, or baka baka ang boring siguro pag dalawa lang. So ayun kami, bal- balik na lang siguro tayo sa full band kasi wala naman, walang patutunguhan to. Bahay na lang tayo. Tapos hindi pa naman kami out sa mga full band namin na grupo nun. Meron pa naman kami full band pero sinasideline-sideline namin yung mga ganong gigs. Pero wala talaga, hindi kami tinatanggap. Wala pa kaming mga invitations outside. Yung target, target lang talaga namin dati is yung ano, yung, wait lang sa mga nagsha-shoutout ha, nagkukwento ako eh. Bihira lang ako magkwento eh. Uh, yung target lang talaga namin dati is bar. Hanggang dumating sa punto na in-invite, uh, in-invite kami ng sweet, uh, ng fish cut. <clears throat> Yung sweet, yung fish cut, sa mga hindi nakakalam, yung pinakaunang video ng Sweet Notes na nag-viral, fish cut po yun. Pero hindi pa yun yung pinaka fish cut na in-apply namin dito kasi maliit. Dati maliit pa yung sweet, uh, yung fish cut na bar. So, yung fish cut lang talaga yung ano, fish cut K T V bar, yung nagtiwala sa amin at binigyan kami ng slot. Yung mga gamit ko dati, ano pa, hinihiram ko pa. Meron kasi akong ano, ah, meron kasi akong maliit na mixer. Parang ganyan lang siya kaliit to. Na gusto ko, gusto ko kasi ano, pag tumutugtog ako, gusto ko yung timpla ko yung gusto ko. Ayoko yung, pag hindi timpla ko, parang hindi ako komportable. Yung hinahanap ko yung tunog ko. So, nag- nagdadala talaga ako ng ano, ng mixer na maliit kasi doon ko pinaplug yung ano ko, yung mic, tsaka yung gitara, tsaka yung laptop ng audio. Candy Moon, uh, I think si Charlotte matagal na yan. Bata pa lang siguro yan, or high school maybe. Ako naman, grade two, pero hindi ko siya talagang dinire-diretso. Finokusan ko siya two thousand fourteen na, yung nasa full band na ako, nasa show band na ako. So anyway, ano, ayun. Saan na ba? Oh, yun, may dala ako, palagi ako may dalang ano, Palagi ako may dalang maliit na mixer. Tapos, kasi, nag, ay, hinihiram ko lang yung ano, kasi may dala ako palaging sariling mixer. Pag wala ako nun, parang hindi ako komportable. Wala pa akong pambili. Maliit kasi, nasa mga ano pa yun. Nasa mga eight thousand pa yun. Wala, wala akong pera nung araw eh. Yung T F namin siguro mga five hundred per head lang. five hundred per night. Tapos hindi pa yan araw-araw, ay hindi pa yan gabi-gabi yung tugtog namin. So wala talaga akong pondo, wala akong pera. Pero hindi, na, hindi ko naman siya iniisip talaga na mahirap kasi ini-enjoy ko lang yung gigs namin dati. Hindi naman ako pressured. Pag wala akong gigs, okay. Pag wala, wala pa naman akong binubuhay dati. So yung gigs ko dati talagang ano lang, ano lang siya, uh, parang passion at the same time nagkaka-income ka, yung ganun.
Marahil sa buhay ay maraming rejection. May mga taong hindi maniniwala sa iyo at kokontra. Ito lamang ay normal na nangyayari, ang hindi normal ay ang pagsuko. Ganyan ang ginawa ni B J at ni May sa kanilang pangarap, hindi nila ito sinukuan at hinawakan nila ang kanilang paniniwala na balang araw ay magbubunga ang kanilang pagsisikap. At ito nga ay nakamit na nila sa ngayon. Sila ay meron ng milyong-milyong tagahanga dahil sa husay at pagsisikap nila. Sana ay may matutunan tayo sa karanasan ng Sweet Notes na maging baon natin sa ating mga pangarap at mag-inspire sa atin para ipagpatuloy kung anuman ang iyong pangarap. Bago matapos ang ating kwentuhan, kung may natutunan ka sa karanasan ng Sweet Notes, baka pwede ko mahiling ang iyong like at subscribe bilang suporta sa ating munting channel. Marahil dito ko napuputulan ang ating kwentuhan. Salamat sa pagsama sa akin hanggang sa dulo ng ating video. Muli, ito ang Kanta Kwento.
Hey, what should I do if I'm missing you? Please don't disappear, these are the words.